Hindi tatanggi sa perang ibibigay ng mga kalaban ng TVJ o ni Vico Sotto. Sa isang serye ng mga screenshot na ibinahagi ng online media outlet na Fashion Police, inamin ni Direk Darryl Yap na hindi siya tatanggi kung bibigyan siya ng pera ng mga political rival ng pamilya Sotto o ng TVJ kaugnay ng kanyang bagong pelikula tungkol kay Pepsi Paloma. Ayon sa isang screenshot na inilabas ng Fashion Police, sinabi ni Darryl na hindi niya ipagkakait ang pera kung ito ay ibibigay ng mga kalaban sa politika ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Tulad ng mga Discayas, o ng mga kalaban sa negosyo ng TVJ, ang mga Jalosjos. Inulit ni Darryl na hindi ang mga Discayas o ang mga Jalosjos ang nagproduce ng kanyang pelikula. Ngunit iginiit niya na kung ang mga nasabing personalidad ay magpapakita ng interes sa kanyang pelikula at ituring itong kapaki-pakinabang sa kanilang interes, hindi siya magdadalawang